Sa pamamagitan ng aming HELPS advocacies, nais naming ipagpatuloy ang mas pinalakas na serbisyong diretso sa tao mismo. Inakda po namin ang mga makabuluhang batas tulad ng Universal Healthcare Law, 105-Day Expanded Maternity Leave Law at Malasakit Center Act para siguruhing abot-kamay ang serbisyong pangkalusugan. Layunin din naming mas mapadali ang access sa mga gamot at ospital sa pamamagitan ng mga guarantee letters sa public hospitals at maging sa mga pribadong ospital na talaga namang ipinaglaban ni Cong BH sa Kongreso.
Bagong Henerasyon.
Na-diagnose po ako na may breast cancer year 2020. Tapos yun po, naghahanap ako ng malalapitan kasi yung sa hirap din nga po ng buhay. May mga nag-refer po kay Congresswoman. Magaling na po ako sa laban ko ng cancer. Kakampi ko po si Cong BH, yung Bagong Henerasyon. Malaking tulong po, nagpapasalamat po talaga ako sa lahat ng tulong na ibinigay po sa akin. Maraming maraming salamat po.
Iangat lahat ng pamilya, solo parents at iba pa. Iboto muli, Bagong Henerasyon Partylist. Number 94 sa balota.